Minamahal na kapatid, bago mo simulan ang iyong araw, huminto ka muna sa ilang sandali. Pakinggan mo ang paanyaya ng Diyos. Tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita. Awit chapter 50 verse 15. Sa araw na ito, kung pagod ka na, nalilito, may kinakaharap na pagsubok, o kaya'y tahimik lang na naghahanap ng direksyon, may Diyos na naghihintay na iyong tawagin. Ang Diyos na mapagpala ay handang makinig. Kaya ngayon, sa katahimikan ng umaga, tayo'y manalangin ng tao sa puso. Manalangin tayo. Amang mapagpala, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo. Isang biyaya na naman ang aming tinanggap ang buhay, ang pagkakataong makapagsimula muli. Kaya ngayong umaga, buong puso kaming lumalapit at tumatawag sa iyo. Panginoon, sa iyo lamang kami umaasa. Sa gitna ng mga alalahanin, takot at pagod ng katawan at isipan, Ikaw ang aming kanlungan at pag-asa. Alam naming Ikaw ay Diyos na tapat, Diyos na hindi nagkukulang, Diyos na laging handang dumamay sa iyong mga anak. Panginoon, pagpalain mo po ang aming araw. Samahan mo kami sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat tungkulin. Ikaw ang aming kalakasan kapag kami nanghihina. Ikaw ang liwanag namin kapag madilim ang aming daraanan. Panginoon, linisin mo ang aming puso. Huwag mong hayaang maabala kami ng galit, inggit o takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya at pagmamahal. Sa iyo kami tumatawag, O Diyos na mapagpala. Dinggin mo ang aming panalangin. Ibinibigay namin sa iyo ang buong araw na ito. Maging ikaw ang masunod, hindi ang aming kagustuhan. Maraming salamat, O Ama. Pinupuri ka namin, sinasamba at niluluwalhati ka namin. Pagninilay sa salita ng Diyos. Awit chapter 50 verse 15. Tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita at iyong luluwalhatiin ako. Maikling pagninilay. Sa gitna ng mga alalahanin, takot at mga tanong sa buhay, ang paanyaya ng Diyos ay malinaw. Tumawag ka sa akin. Hindi niya sinabing ayusin mo muna ang lahat. Hindi niya sinabi hintayin mong mawala ang problema.
Ang sinabi niya, "Tumawag ka sa akin." Dahil siya ay Diyos na mapagpala, laging handang makinig, umalalay at magligtas. Ngayong umaga, gawin nating tugon ang pananalangin isang taos pusong paglapit sa Kanya. Amang banal at mapagpala, salamat po sa panibagong araw na ito. Sa paggising ko, dama ko ang iyong habag at kabutihan. Hindi ko man alam ang lahat ng mangyayari ngayon. Alam ko pong ikaw ay naririyan handang umakay at magturo. Diyos na buhay, sa iyo ako tumatawag. Dahil sa iyo lamang may tunay na kapayapaan. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y litong-lito, ikaw ang aking liwanag. Panginoon, naririto ako. Buong puso kong iniaalay sa iyo ang araw na ito. Gabayan mo po ako sa lahat ng aking gagawin. Punuin mo ang puso ko ng iyong kapayapaan. Huwag mong hayaan na ako'y maligaw ng landas. Sa bawat hamon na haharapin ko, ipaalala mo na hindi ko kailangang mag-isa. Dahil ikaw ay Diyos na mapagpala, Diyos na tapat, Diyos na mahabagin. Turuan mo akong manalig, kahit hindi ko naiintindihan ang iyong mga plano. Turuan mo akong tumawag sa iyo, hindi lang kapag may pangangailangan, kundi maging sa araw-araw kong pamumuhay. Linisin mo po ang aking puso. Tanggalin mo ang yabang, ang galit, ang pagdududa. Palitan mo ito ng kababaang loob, ng pag-ibig at ng tiwala sa iyo. Panginoon, sa bawat hakbang ko ngayon, Ikaw ang aking nais na kasama. Kung saan man ako dalhin ng iyong kalooban, handa akong sumunod. At kung may mga bagay na magbibigay ng bigat sa aking puso, Ikaw nawa ang maging sandigan ko. Sa iyo ako tatawag, O Diyos na mapagpala, sapagkat alam kong Ikaw ay sasagot sa paraang mas mabuti pa sa aking inaasahan. Maraming salamat, O Diyos, sa kabutihan mong hindi nagmamaliw. Sa iyo ko ibinibigay ang araw na ito. Naway Ikaw ang maluwalhati sa lahat ng bagay. Amang nasa langit, Diyos na makapangyarihan, sa umagang ito ako'y lumalapit sa iyo ng may buong kababaang loob. Sa iyo ako tumatawag, O Diyos na mapagpala, sapagkat alam kong sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na lakas, ang tunay na kapayapaan at ang kaganapan ng buhay. Panginoon, salamat sa panibagong umaga. Salamat sa hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa panibagong pagkakataong mabuhay para sa iyo.
Hindi ako karapat-dapat, ngunit dahil sa iyong awa, narito ako ngayon gising, humihinga at may pag-asa. Panginoon, Ikaw ang bukal ng lahat ng bagay. Ikaw ang nagbibigay ng lahat ng kailangan namin. Mula sa pagkain sa hapag hanggang sa lakas ng loob na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Kaya't sa iyo ako tumatawag, O Diyos na tapat, dahil alam kong Ikaw ay laging naririyan. Kapag ako'y nanghihina, Ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y naguguluhan, Ikaw ang aking kaliwanagan. Kapag ako'y natatakot, Ikaw ang aking kapanatagan. Kapag ako'y nalulumbay, Ikaw ang aking kaaliwan. Kaya ngayong umaga, binubuksan ko ang aking puso sa iyo, Diyos na mapagpala. Pagpalain mo po ako ngayon. Samahan mo ako sa bawat hakbang, bantayan mo ang aking isipan, at ingatan mo ang aking puso. Itinataas ko sa iyo ang aking pamilya, ang kanilang kaligtasan, kalusugan, at kapayapaan. Huwag mo pong hayaang kami mapariwara, kundi laging mapanatili ang iyong presensya sa aming mga tahanan. Panginoon, nauunawaan mo ang aking mga pinagdaraanan, ang mga suliraning hindi ko masabi kahit kanino, ang mga kirot na tanging ikaw lamang ang nakababatid. Sa iyo ko ito inihihingi ng tulong. Palakasin mo po ako, Ama. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang magpatuloy at ng panibagong pananampalataya upang hindi ako panghinaan ng loob. Patawarin mo ako, O Diyos, kung sa mga nagdaang araw ay ako'y nakalimot sa iyo. Patawarin mo ako sa mga salita, gawa, at pag-iisip na hindi kalugod-lugod sa iyo. Linisin mo ako, Panginoon. Hugasan mo ang aking kaluluwa at bigyan mo ako ng pusong tapat at mapagpakumbaba. Ngayong araw na ito, nais kong ikaw ang manguna. Itinataas ko ang aking mga plano. Kung ito'y ayon sa iyong kalooban, gabayan mo ito at iyong pagpalain. Ngunit kung hindi ito makakabuti sa akin, alisin mo ito at palitan ng mas mainam. Turuan mo akong maghintay sa tamang oras. Turuan mo akong magtiwala sa iyong paraan. Turuan mo akong magpasalamat sa kahit anong sitwasyon, sapagkat alam kong may layunin ka sa lahat ng bagay. Sa iyo ako tumatawag, O Diyos na mapagpala. Sa iyo ko ibinubuhos ang lahat ng aking damdamin, ang aking mga takot, ang aking mga pangarap, ang aking kahinaan at ang aking pag-asa. Tumingin ka po sa akin ngayon, O Diyos. Huwag mong hayaan na ang araw na ito ay dumaan nang wala akong natutunan mula sa iyo. Gabayan mo ako, Panginoon. Maging ilaw ka sa landas na aking tinatahak.
Maging tinig ka sa gitna ng katahimikan. Maging kapayapaan ka sa gitna ng kaguluhan. Sa bawat hakbang, nais kong maramdaman ka. Sa bawat desisyon, nais kong ikaw ang magturo. Sa bawat tagumpay, ikaw ang maparangalan. At sa bawat kabiguan, ikaw ang aking sandigan. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi ka napapagod na makinig. Hindi ka nagsasawang umunawa. Hindi ka nawawala kahit kailan. Tunay nga, ikaw ay Diyos na buhay at tapat. Kaya ngayong umaga sa iyo ako tumatawag. Sa iyo ako nagtitiwala. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat. Sa pangalan ni Jesus, na aking tagapagligtas, ako'y nananalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.